Nag-request nga pala kami ng day off ngayong araw. Magagala kami at may ihahatid kami sa may bus station. Pinag-drive nga pala kami ni paring Michael. At ang mga kasama ko nga pala ay si Matt, si Ate Eden at si paring Mark. Alam niyo ba kung sino ang aalis ngayon? Walang iba kundi si paring Matt, si Katomboy. Magbabakasyon kasi siya sa kapatid niya sa may Spain. Sa may company kasi namin, binibigyan kami ng bakasyon na isang buwan or dalawang buwan ang pwede. Kaya masusulit na Matt ang isang buwan niya doon sa may Spain. Kaya medyo matatagalan yata ang pag-vlog namin dalawa. Pero okay lang mga karepa, kapag bumalik na siya, mag-vlog ulit kami dalawa. Medyo mainit na nga rin pala dito. Kaya ang halos lahat ay nagbabike na. Kung sa atin sa Pinas to, sigurado hindi sila lalabas sa may bahay. Pero dahil puti yung mga lokal, mas gusto nila yung umitim sila ng konti. Kahit mabilad pa sila ay okay lang sa kanila. Nakarating na nga pala kami sa may train station at dito lang pala kami ihahatid ni paring Mike. Medyo malayo na kasi ang Katowice, kaya baka mag-train kami, mag-bus o kaya mag-taxi na lang. Bumaba na nga rin kami at nagpaalam na kay paring Michael. Maraming salamat.
Nakita nyo yon? May kabit ko siya.
Oy, nabidyohan, nabidyohan ka.
Ah, lagot ka. Lagot ka na video, lagot ka kaya.
Kinilig ka!
Okay, pare.
Pare, nabidyohan ka, pare.
Pare, pare.
Mga pogi to sa pulok, mga pogi sa pulok.
Para ingat kayo ah.
Yeah.
Hindi pa pala kami kumakain, kaya maghahanap muna kami ng makakainan namin dito. Naglakad-lakad kami ng napakalayo at napakainit pa naman. Akala ko yung summer dito ay medyo malamig, hindi pala. Kaparehas din pala ng init sa atin sa Pinas. At sa wakas ngayon nakahanap din kami ng makakainan. Ang kaso nga lang mga karepa, sarado pala. Sabi na may-ari wala daw kuryente.
Ingay mo?
Saan tayo?
Ah, okay. Sayang.
Sayang, kala namin makakain na kami. Umalis na kami at nagpaalam na.
Bye-bye. Thank you. Bye-bye.
Dahil matagal pa pala yung schedule ng tren, nagtaxi na lang kami para makarating kami agad sa may Katowice, sa may city. Medyo matagal pa kasi yung dating ng tren, mga isang oras pa kami maghihintay. Nagmamadali na kami para makakain na rin mga karepa, talagang gutom na gutom na. Mahigit thirty minutes nga pala ang biyahe namin papunta doon. Medyo inaantok na ako dahil napakainit din ng sasakyan. Walang aircon yung kotse. Kahit nakabukas yung bintana ng sasakyan, mainit pa rin talaga. Nangangalahati na nga kami at malapit na rin sa aming pupuntahan. Andito na nga pala kami sa may bus station. Dito nga pala sasakay si Matt mamaya. Pagbaba namin ng taxi, nagulat kami dahil napakamahal ng binayaran namin. Hindi namin alam na baka yung bagahe ni Matt ay may bayad din. Pero kapag taxi siguro talaga ay mahal yung bayad. Pero okay lang yun, hinayaan na lang namin. Dito ay nagtatawanan na lang kami dahil gutom na gutom na kami. Tapos lalakad pa kami na napakalayo. Alas sais pa pala ang alis ni Matt, kaya magagala muna kami. Sabi ko kay Matt, maghanap kami ng locker para habang naglilibot kami hindi kami mahirapan na may dala-dala kami mga luggage. Nag-translator nga kami dahil di namin maintindihan yung mga nakasulat at kung paano namin gagamitin itong mga locker. Isang maleta nga lang pala inalagay namin sa may locker kasi wala nang space. Maliit nga lang pala isang maleta at hindi naman ganun kabigatan. Kaya okay lang naman habang naglilibot. Naglakad nga lang pala kami dahil malapit lang yung mall at yung mga kainan dito. Ayun sa wakas, makakain na rin kami. Ang kaso nga lang yung mga nadadaanan namin walang rice. Ang gusto sana namin makainan ay yung merong kanin para mabusog kami. Dito kasi sa may Europe, bihira lang ang mga kumakain ng kanin. Halos tinapay lang, mga pasta, yung mga ganon. At dahil wala kaming mahanap, nag-ice cream na muna kami. Baligtad no, nauna yung dessert. Habang bumibili kami, pinagmamasdan namin at pinapanood yung kumukuha ng ice cream. Grabe mga karepo, ang dami nilang maglagay. Yung binili ko nga palang ice cream ay Oreo yung flavor. Pwede namang i-mix yung ibang flavor pero sa akin Oreo lang talaga yung gusto ko. Mmm, ang sarap. Tapos sakto-sakto, mainit mga karepa. Ang sarap kumain ng ice cream. Umupo muna kami para magpahinga dahil kanina pa kami naglalakad. Meron nga pala ako nalala na sinabi sa akin na meron daw Korean restaurant dito At hanapin na lang namin. Nagsimula na nga kami maglakad para hanapin yung restaurant na yon. Gumamit nga rin pala kami ng Google Map para mahanap namin kaagad. Medyo lumampas na nga pala kami kaya bumalik kami at lilipat sa kabilang kalsada dahil nandun pala yon. Ang pangalan nga pala ng Korean restaurant na yon ay Bap. Ang ibig sabihin sa Tagalog ay kanin. Pagpasok nga namin ay napakaganda ng lugar at napakaganda sa loob. Iba talaga pag Korean restaurant, no? Kahit simple lang, magandang tignan. Sinilip nga namin yung menu nila, kaso nga lang hindi namin maintindihan dahil ibang lingwahe. May nakita na lang kami sa may gilid na Korean barbecue box at yun na lang yung orderin namin. Pumunta na kami sa may counter para umorder na. Sa isang box nga pala ay pwede kang pumili ng mga gusto mong ilagay. Habang ginagawa nga at hinihintay namin yung pagkain, naglibot muna kami sa may loob. Napansin ko yung napakagandang pesto sa may gilid nila. Para pala to sa mga customer na na gusto mag-take ng picture. Ang ganda, no? Mga ilang oras lang itinawag na kami para sa order namin. Tignan nyo, itsura pa lang, mukhang masarap na talaga. Sabi sa amin, ito nga pala ang bestseller nila dito, ang Korean barbecue box. Kaso nga lang, nagtataka ako ba't walang kanin. Nung pala, nasa ilalim siya mga karepa. Tara, kain tayo. Sa unang tikim pa lang ay nasarapan agad ako. Mmm, grabe mga karepa, napakasarap ng pagkain na to. At ito rin ang kinagustuhan ko sa mga Korean. Healthy ang mga pagkain nila dahil mga gulay halos. O sa mga kabayan natin dyan na, alam nyo na. Sa mga nasa Katowice dyan, puntahan nyo na to mga karepa at kumain na rin kayo. Promise, napakasarap talaga. Medyo nabitin pa nga ako eh. Pagkatapos namin kumain ay lumabas na ulit kami para maglakad-lakad na. Nag-time check nga kami at alas singko na, alas sais ang alis ni Matt. Kaya wala na kaming time para maglibot-libot pa dito. Sa paglalakad namin, may nakita kami ditong motor na napakaganda. Tignan nyo, classic bike. Ang angas talaga ng forma. Nakakamiss mag-ride sa Pinas, no? Yung five hundred lang yung budget mo, panggas. Pero malayo na yung nararating namin. Bumalik na nga pala ulit kami sa may bus station. Kukunin na namin yung maleta niya. Mga ilang oras na eh, darating na yung bus na sasakyan niya. Alam niyo ba mga repa, dito sa may Europe, makakapunta ka ng iba't ibang mga bansa gamit lang ang bus at tren. Kahit hindi ka na sumakay ng eroplano. Sobrang lawak ng Europe, no? Halos magkakadikit lang yung mga bansa. Chinek na nga pala namin yung dating ng bus na sasakyan ni paring Matt. Ang biyahe nga pala papuntang Spain ay mahigit isang araw kalahati. Ang tagal ng biyahe ni Matt, no? Tapos apat na transfer pa sa mga bus. Dahil kada bansa kasi ay dadaanan niya. Kaya ang galing, no? Makakalibot pa siya sa iba't ibang mga bansa. Mapapasana all ko na lang talaga. O ayan, nandiyan na yung bus na sasakyan niya. Kita-kits ulit paring Matt, ha. Ingat. Paghatid namin kay paring Matt ay pumunta naman kami sa mga tinapay. Bibili sila Ate Eden at si paring Mark. Ito nga pala itsura ng mga tinapay dito sa may Europe. Sunod naman ay dumiretso naman kami sa may mall. Dinaanan namin itong milk tea na to. Sa dami nga ng pwede pagpilian, hindi ko alam kung anong o-orderin ko. Tinanong nga namin kung ano bang bestseller nila at yun na lang ang orderin namin. Si paring Mark nga ay nakaramdam ulit ng gutom. Kaya bibili daw muna siya sa may McDo. Tapos na nga rin pala yung order namin at ito nga pala yung sa akin, matcha. Nagpalagay nga pala ako ng tapioca dahil paborito ko rin yon. Saktong-sakto mga karepa, dumating na rin si paring Mark. Yung binili niya, fries saka nuggets. Oo, ito na yung hinihintay nyo. Mag-shoutout na tayo. Shoutout nga pala sa partner ko na si Kuya Vincent, kay Banhaw Diaz from Turkey, kay Roland Marcena from Poland, kay Emma Manalo from Dammam, Saudi, kay Alicia Belic from Germany, kay Marivic Dus from Switzerland, kay Daisy Camilo from Singapore, kay Diana Jose from L A, California, kay Nosro Alak from Taiwan, kay Cher Rosario, kay Daniel Tabon Vlog, kay Jumer Peña from Romania, kay Mikael Dadol, kay Jafar Punag, at last, kay Lanjeb.